Tinguhaan ko nga mabuhi ko ikaw. Palangga ko ikaw katama. <laughs> Hindi ka na mangambisyon pa. Wala sa imo ginapangita ko sa isa ka lalaki. Wala.
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatig-uluhan. Isaysay kay Kuya HEl sa kasaysayan Sin-o. Kinahanglan. Kinahanglan gid niya makapangaluyag na ako sa iya. Palangga ko siya katama eh. Palangga ko siya katama. Bahala na ini. Ah, bisan pigado lang ko ah. <laughs> Wala bitaw na pa pigado-pigado. Bahala na lang ini. Tagbalay. Ah, mayong gabi.
Ay, mayong gabi man. Ti ano tani?
Ara sir si Rica.
Ano? Si Rica? Ang anak ko?
Eh, ho sir.
Nga tani?
Mamasyar kung tani ako sa iya, sir.
Ha? Nga?
Halin ka bala sa manggaranon nga pamilya? Halin ka bala sa kilala kag manggaranon nga pamilya? Sugiri ako. Kay kung masugiran mo ako, pasugtan ko ikaw nga mga luyag sa anak ko.
Ikaw, mga luyag,
Oo, Day Rica.
mabuhi mo ako?
Tinguhaan ko. Tinguhaan ko nga mabuhi ko ikaw. Palangga ko ikaw katama.
Hindi ka na mangambisyon pa. Wala sa imo ginapangita ko sa isa ka lalaki. Wala.
Ba, Day Rica?
Kung ako sa imo, Meg, hindi ka na mangaluyag kay Rica. Kabalo ka, Meg. Kung mangaluyag ka sa iya, baliwala ang paghigugma mo sa iya, Meg. Pigado ka lang, Meg. Kag manggaranon, si Rica.
Ba, Meg.
Pabayaan ko na lang.
Pabayaan ko na lang nabatyagan ko. Hindi gid kami siguro bagay nga duwa. Tungod manggaranon siya kag pigado lang ako. Sino bala ako nga maghandom sa iya?
Eh,
Kamusta ka na, ha, Apo? Lo.
Eh, bati ko. Ginpangaluyagan mo gid ang bata sa aton nga amo. O te, nakapasar ka?
Oh, wala lo. Sino gid abi kita? Nga mga pigado, nga mga luyag sa mga manggaranon. Ilabi na gid nga hindi siya nagakadapat sa imo. Tungod, una, hindi iya tipo ang mga pareho mo. Kinahanglan nga dulaon mo ang paghigugma sa iya, Carlo. Lo. Mga kabyanan, ginantos ni Carlo ang iya nabatyagan sa babae nga ginhigugma, apang magkatuhay ang ila sitwasyon. Gani, wala na lang ni ginpadayon ang iya paghigugma nga iya nabatyagan. Tungod kay kabalo siya nga hindi gid siya maluyagan sa iya ginahigugma. Diri na lang kutob ang kasaysayan nga aton ginpabati sa sining gabi diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya Hil sa kasaysayan Sin-o. Direksyon sa 106.9 ESFM Community Radio. Kag ginsulat sa inyo alagad, Kuya Hilandangan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Alright mga kabyanan, amo yadto ang manubo kag simple lamang nga kasaysayan. Naging title naton Sin-o. To no. Kaysa may ara kita nga mga handom nga hindi naton matuman. Ati kinahanglan ang leksyon diri balance lang gid. Kung ano lang gid malabot naton. Tiyan mo lang gina, hindi na ta mga ambisyon pa nga daw kabudlay na laboton. Pero may mga paghigugma nga kunyari abi karon, example abi karon ginhatag gid siya sa aton to bisan manggaranon pa to. Kung magiging kamo, kamo gid man na, di ba? Ay pa shout out kita white. Palihog ta sino la? Emilio D. Magbanwa. Alright, na sa mga comments bla sa Dreo, sa aton istorya. Ya, damo gambal ko, ya hilta naging padayon mo lang to sila nga duwa kay drama man to. Hindi ah. May kuan eh, hindi gid sila magdayon ay kasi hindi siya tipo sa babae. Kaya lang lang piliton ta na.
Hindi bla? Alam mo na karon pilito na karon ng hindi, abe. Ti gugma na ya mo, ti ang lalaki ti gugma to ting sa babae hindi ti gugma. Kailain niyang ginapangita ya sa isa ka lalaki, mga kaabyanan. That is very simple. Mindset ba? Mindset. <laughs> Mindset. Oh, di ba? Alang-alang mo na karon nga piliton mo to karon ti siya lang to nagigugma sa imo, ti ikaw ya paano? Nga way ka naluyag sa iya, ikaw karon namian ka nga magkasal ka mga duha nga ang isa lang may luyag sa inyo, ang isa wala, di ba? Emilio D. Magbanwa, ari kami gapamati is Tianggi, nagano kada Tianggi dong? Ha? Sino to? <laughs> Okay na to, na ending na to. Hindi sila mag kuanay gani, hindi sila magdayon na ito kay manggaranon to katama ang babae. Tidak sa nagprangka gid ang babae nga hindi gid sa iya kuno ti anong tana karon kay hindi ta tumapilit. Di ba? Mm. Ba, oo. May mga hugot lines ka mo da, may mga pick up lines ka mo da. Pareho ba silang pick up lines so may ginpasa di sa ato niya pick up lines. Sila niya, knock knock! Oh, knock knock li, hindi pick up lines. Lain man na gini pick up lines gali, no? Knock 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 man din eh, oh. Ah, uh, kay way tadi upod, sige lang, Lolo Ilyong dason pa kuanon ta to. Paentraon ta to Lolo Ilyong bus, oh. Is Lolo Berto po, sadya naman yung duha ka tigolbams ni mga guwangal sa estasyon. Eh, tatlo na na sila karon, Lolo Miloy. Oo, kumachimpo Lolo Miloy, Toto Ronald Claro, wala ka pabatsyag sa aton Toto Ronald ba? Munta ka basta Toto Ronald Claro da. Oo, no? Ti sige, ate, mababay ko ano temporary, buwas bawi ko. Kay, sus, nag-warning naman niya ako ang kuano, eh, nalubat naman niya ako ang ano ni. Marag malubat naman niya akong live. Oo, sige, ugma na lang, padayon ta ugma, ah.